Pagkahatid ko nga dito sa school kay Zoe ay dumaan na nga ako dito sa malapit sa amin na car washan. Oo, car washan. Dahil inabot nga ito siguro ng 2 buwan dahil ang naganap dito ay bagyo, ulan, lindol, lahat na. Nagkalumot-lumot na nga itong sasakyan bago ko pa mapakarwashan.
Di ari
Nga ho, tuwan-tuwa si Xpander Cross dahil nakaligo sa haba ng panahon. Bali ako nga ang pinakabuena mano nilang magpapakarwash na unang-una. Eh nakakatuwa naman sa tagal ko ngang hindi nagpapakarwash dito ay meron na pala sila sa harapan na coffee shop. Diyos mio marimara. Ay di yun nga laeng kasama ang pala doon na rin ay ako'y nakapagkape na sa amin. Ay sayang naman kung ako'y magkakape pa din eh. Di babayad ko na lang sa aking pagpapakarwash. Ay di yun na nga sa aking kainipan nga ay di ako ay di garne. Nagkukuya-kuya ko, isus mio ko po. Nakakatuwa nga naman na rin karwasya na are ay sa pagtagal ng panahon ay talagang dinudumog. Eh kita nyo yan, sunod-sunod na halos hindi na magkasya ang mga sasakyan na gustong magpakarwas dito. Yan nga pala ang may-ari, yung lalaking yan at anak niya ayan. Yung coffee shop dun sa harapan, yung asawa niya ang nagmamanage. Sus ko po, eh, chinismis ko na. Bale, inabot nga ako din ng halos isang oras sa pag-iintay. Pagkakainipin ko pa naman, ang gawa ng yung tumira ng aking sasakyan ay baguhan pa yata. Hindi pa niya alam kung ano yung unang gagawin at pangalawa. Parang tinuturuan pa siya nung kanyang mga kasamahan. Ay ang kagandahan nga laang ay di iyon, sinabi ko sa kanya na iyon ay kuskusin at nagkalumot na nga. Talagang pulido ang kanyang pagkakakuskus kaya nakakatuwa. Kaya ang bayad ko dyan ay, bale ang bayad sa pagpapakarwash ay 150, dinagdagan ko ng tip na 30. O di tuwan-tuwa naman si Utoy. O diga, sa katagalan ko na nga nagpapakarwash diyan ay parang talagang kilalang kilala ko na ang mga mukha ng mga batang mga naglilinis na yan. Kaya itong batang iyan ay ngayon ko lang nakita at saka kita niya naman din. Yun, mga naka-pink, mga naka-uniform sila. Sila yung mga datihan pa. Siguro bago siya dahil hindi pa siya naka-uniform. Wala pa siyang damit na kulay pink.
Ay paano
Ay di are, tumatabil na naman ako sa diyan na muna kayo.